Punta tayo sa, tatry lang namin yung tagong Japanese restaurant dito. Lagi kami pumupunta dito sa may Cavite pero Tagaytay area, pero ngayon ko lang matatry ito eh. Kung bago ka sa channel namin, huwag kang mag-alala. Bago din kami. <laughs> So ayan, time check. Alam ko marami kayong napapanood na motovlogger eh. Maaga sila lagi umaalis. Wala eh, hindi namin kaya. Hindi kami morning person kasi. Ayaw mag-start.
Patay ka na.
<laughs> Hindi pwedeng attitude ano dito, small bike.
Yun nga sabi niya, di ba?
Sisemplang ka nito.
Bigat eh.
Mabigat, mabigat. Pero kaya naman ng paa ko.
Kaya nga yung mga big bike, di ba, ni pag traffic.
Tay, ano lang no, stay stay lang sila no. Oh, maambon pa. Sabi sa sabi sa iPhone, wala daw ulan eh. Ano yan, no?
May dala ka mga extra damit?
Wala.
Putik, akala ko meron.
Okay lang yan, labs. Adventure nga tayo eh. Date tayo ngayon. Yun lang, hindi natin masusundan yung mga yan kasi hindi tayo maliit na bike eh. Shit! Ganito pala feeling ng big bike. Grabe mag-accelerate. Suabe to. Shit. Feeling ko pang scooter talaga tayo, hindi tayo pang ano.
Eh, di ba ko na kukunin?
Ready ka na?
Oo, oh, seatbelt ka na?
Oo, naka-seatbelt na. <laughs> Game na, ito na. First time namin pareho. Pero hindi mo na ako kinakabahan. Kasi tumakbo na tayo ng eighty kanina eh. So, ang sarap niya humatak. Shit. Grabe. Ang sarap. seven eighty na tayo, hindi pwede. Gagi, enjoy pala dito. First time.
Ha?
Enjoy. Ang saya niya, parang kang nagbabike. Ay, nagbabike. Parang kang nag, nagmumotor din, pero hindi traffic.
Chill, chill lang.
Oo, kaya sulit talaga ang expressway legal. Wow! Kaso umuulan.
Kaya mo na.
Let's go!
Sarap pala, no?
Ang sa...
Ganito yung masarap sa ride.
Ano? Labs, ulit, pa, ano ulit sabi mo? Ano sabi mo?
Sarap pala, no?
Anong ulit sinabi mo?
Sarap.
Sarap!
Itap.
<laughs> Ma'am, ito po. May lolo ko daw to sabi nung nagparente. Thank you.
nine thirty-three.
Yes, first time natin nag-tap gamit ang motor.
Pwede matulog.
Yun ang wag na wag mong gagawin.
Pipikit lang ako.
Wag kang pipigil. <laughs> Ang sarap nitong motor na to. Huwag na tayo mag-clutch. Ito na lang. Fulfilling. Alam mo, kahit, kahit hindi pa sa atin tong big bike, ang sarap ulit-ulitin ito. Lalo na pag yung sobrang stress ka na, ano. Kaya pala yung iba nagra-ride. Kasi nai-stress sila. Tapos ang nakakawala ng stress. Stress. Tingnan mo yung view. Hindi mo ito makikita sa sasakyan eh.
Not unless nakabas ka.
Gagi, sobrang lakas ng hangin. <laughs>
Woo! Let's go! Pag first time mo mag-expressway, nakakatakot yung hangin. Kaya alalay lang kami tayo. Ito mo, sumahampas yung hangin sa amin, no? Pero katulad namin, first time namin mag-expressway, hindi naman siya masyadong intimidating pala. Akala ko kasi nakakatakot yung hangin eh, parang sa eroplano. <laughs> Hindi naman. Parang ka lang ano, nasa baybay ng dagat. Yun yung feeling. Di ba no, loves?
Oo.
Para siyang ano, yung pag nakatayo ka sa shoreline, tapos bu- dalampasigan, parang bumubuga yung hangin sa'yo.
Dalampasigan.
Yun ang feeling. Hindi siya ganun kalakas. Manageable. Or dahil din siguro sa bigat ng bike, kahit papaano nakokontrol. Ang ganda ng throttle nito. Pag piniga mo, may bibigay talaga eh. Hindi siya pagod eh. Alam mo yun. Ang ganda ng bike sa tabi natin, mga kaibigan. Honda Super four ata to. Ay, Yamaha pala. <laughs> O, di ba? Chill lang siya, oh. Mamaya yan, pagdating ng ano, S L E X, bobomba yan. sixty lang dito pero hindi natin mahabol yung mga nasa harap, oh. Kung sixty lang ang minimum, bakit?
Tingnan mo, tingnan mo yung mga ano, hindi polu-, ma-pollution ngayon.
Oo nga, no. Hindi linaw.
Sobrang, sobrang lima, sobrang clear.
Bakit kaya? Hindi natin sila mahabol pero sixty lang ang minimum. Ang takbo natin seventy na. So, ibig sabihin, lahat kami nag-overspeeding. Ito na, welcome sa S L E X. Ang lakas ng hangin sa taas ng Skyway. Holy shit. Bakit hindi sinasabi ito ng mga pinapanood kong ano, yung mga pinapanood nating vlogger, bakit hindi sinasabi ganito pala hangin dito? Parang ang hinahatak. Pinipilit kang pumunta doon, kailangan labanan mo. Kailangan matigas kamay mo dito. So sa mga nagbabalak mag, sky, mag uh, expressway na first time kagaya namin, mag-ipon kayo ng lakas ng loob. Bawal ang kabado dito. Shit! Nakakatakot siya. Lalo na doon sa taas kanina. Yung buga ng hangin, ibang klase. Hinahatak ka talaga. Dito na po tayo ngayon sa N A I A X. So far, okay, okay ang big bike experience namin. Gusto ko sana mag-overtake eh, kaya lang nakakatakot eh. Hindi pa tayo sanay eh. Tsaka hindi naman tayo nagmamadali din. Ito yung magandang bike lang, so dream bike ko yan, yan. Woo! So ngayon, papasok na po kami ng S L E X. Ready ka na?
Hindi na pa tayo nagda-ride.
Hindi.
Tatanungin mo kung ready na.
Patikim, patikim pa lang yun. Ito na, ito, dito na yung nakakatakot eh.
Eh, dito kasi chill chill ride.
Chill lang dito sa Skyway eh. Sa S L E X talaga yan na, labo-labo na yan eh. Ang kinaganda lang nitong kymco Xciting, meron siyang ano, no, tunog. May tunog yung signal light niya, narinig mo? An- narinig mo sa likod?
Oo. Tik, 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 tik.
Oh, ibig sabihin, okay, ano siya. Talagang rinig siya. Mawawala rin yung kaba mo pag andito ka na sa loob.
Wala nang magawa eh.
<laughs> Bakit? Ano ba pakiramdam mo ngayon?
Natakot ako. Masaya naman siya, kaya nakakatakot na yung lalo yung sa hangin.
Welcome to S L E X. Woo! Kung marunong ka mag-drive ng sasakyan sa mga expressway, kaya mo na rin tong motor kahit first time mo. Yun nga lang, dito talaga sa S L E X, medyo may kalakasan na yung hangin. Kung tatabi sa ganyan truck, oh, sa blind spot. Kung magpapatutok sa likod, at wag na wag ka rin tututok sa harapan.
Station po.
Gas station. Diyan pa po, ano, Petron.
Opo.
Ano kayo? Kaliwa kayo, yung may stoplight, kakanan pa kayo doon.
Okay.
Ah, malayo-layo pa?
Oo, sa may S M po.
Ah.
Ano, ano S M ano po yun?
S M Santa Rosa.
Ah, Santa Rosa sa'yo. Thank you. So yun nga, first, <laughs> kaya na, nabobo pa eh. Umiilaw na yung gas namin. Shit. Ay, doon na lang tayo sa northbound dito mo.
Northbound meron doon kanina sa Shell.
Okay. Puno na, sir. Okay na yan. Okay na yan. seven fifty. Wait lang, sir, ah. Dito kami ngayon sa Shell northbound. Mamplasan. <laughs> Iikot ulit kami sa southbound. May entrance pa po ba dito pa southbound?
Ba?
Sa Calax.
Pwede po kayo dyan mag-U-turn sa may unahan, tapos going to Calamba po ulit.
Okay. Thank you.
Thank you po.
Dito na kami ngayon sa Calax. Palabas na kami ng Calax, papasok na ng Emilio Aguinaldo Highway.
Pinapago ka ba niya?
Mabait si kuya. Thank you. Iba yung speed na mararamdaman mo pag nakakotse ka, no? Yung feeling mo, eighty, ang bilis-bilis na. Pero dito, pag, pag nag-eighty ka, akala mo naka forty fifty ka lang. Shit, sarap mag big bike. You'll never know if you never ride. seven eleven. Ito pala, minto tayo sa seven eleven.
Para?
<laughs> Nauuhaw na ako.
Ikaw din.
Ito na yung shortcut road natin. Dito, actually, dito shortcut eh, no, loves? Long cut. Pero hindi traffic. Kaya doon sa Emilio Aguinaldo Highway. Pangit na shock nito, grabe. Ah, pangit na shock plus pangit na daan equals pangit na ride. Pang
Malambot yung upuan niya, kaya lang parang ay, sa shock niya. Masakit na.
Nandito na tayo sa Amadeo. Lamig. Stop over muna kami. Inom ng water. Okay. We're back. Uminom lang kami ng one liter ng tubig. Nakakauhaw na eh. Grabe. Akala mo bagal natin, eighty na tayo. Ganun-ganun lang, eighty na yon.
Ducati.
Ito nakita.
Ducati, grabe. Ducati pero walang helmet. Ducati yun tsaka kamote.
Ha?
Ano sa'yo? Ano sa'yo?
Itong motor na to parang may naka-implant na vibration.
<laughs>
Habang nagsasalita ka, meron kang
Robot, robot sound. Tagaytay na tayo. First time natin magtagaytay na nakamotor. Shit! Traffic. Wee!
No.
Ang linaw ng Taal.
Mm-mm.
Ang sarap dalhin nito. Shock lang problema talaga. Tsaka yung signal light. Ngayon alam ko na dapat di ako maniniwala sa mga minsan nagmo-motorcycle review. Panood ko dati itong xciting eh. Nang sabi wala daw pagod kahit sa long ride sa puwet. Ngayon nararamdaman ko na medyo masakit na itlog ko eh. Sabi nila ganda daw ng upuan. Ngayon nararamdaman ko na yung ano, parang eh, hindi, hindi nakaipit pants ko.
Baka nakaipit yung pants mo.
Ito itlog ko parang ginagawang palaman. <laughs> Medyo nakakangalay din. Pero sa likod walang problema oh. Komportable ako. Kung ano yung nararamdaman ko nun sa Summer, sa, sa Yag Balls. Ganun din.
Pag may nakita kang kawa, kanan, kanan ka.
Ito kanan. Oh.
Wala pa. Presyosa. Meron botanic farm dito. Diretso ka lang.
Okay.
Madadaan mo yung ano, Hidden Vibes Resort.
Paano natin makikita yung hidden Bibs? Eh, hidden nga.
Bahala ka na kung makikita mo yung hidden. Ito, Vibes Resort.
Ayan, Bibs Resort. Walang hidden.
Ah, dito may hidden.
Nakita na siguro.
Mm-mm.
Sulsugin. Dulo. Ampa. Meron tayong vibrator. Gagi, looban na to.
Tingin mo ba ako yung kainan dito?
Maganda review nun, huwag kang mag-alala. Tsaka totoo ang Japanese kasi Japanese is chef.
Hmm, just make sure. Ayan na. Ayan o.
Ayan. Andito na tayo. Surugin Ramen House. Thank you, sir. Solid, nakakabusog. Nakakabusog dito. Ang sarap niya. Akala mo walang ganitong kainan dito sa lugar na to. Liblib talaga oh. Okay, check natin kung makapagpalipad tayo ng drone. Let's go.
Dilim na. Gago, delikado siya magmaneho. Ayun, nakita mo babae? Puking inang yan. <laughs> Putang ina. Ang lupit mo.
Eh, nga lang takot na ako, eh, paano <unintelligible>
Ang lupit ng babae, oh.